Hello po. Papakita ko po sa inyo ang pangkabuhayan dito sa Bicol. Anong barangay ito?
Barangay Calbayog po.
Barangay Calbayog ng Malilipot. Akin na be. Paano yan? Wow, ang galing naman. Ayos ang naisipan nyo nito ah. Ayan po, may distance yan para malaman kung gaano kahaba. Kung anong haba ng gagawin nilang lubid. High-tech na po ngayon. Ayan, de kuryente. Ayan. Ito po yung finished product nila. Ginagawang bag or kung ano mang handicraft. Mula po to sa abaka. Balat ng abaka. Pinatutuyo at ginagawang lubid. Ang galing niya naman. Balance. Ang galing mo naman talagang balance ang laki ng lubid mo ah. Ayan po. Kung tutusin po, pares dapat yan. Pero dahil high-tech na sila, kaya nang gawin ng isang tao lang. Isang operator. Ayan, para po itong cha-cha. Atras abante po ang gawa nito. Ang galing niya naman, balance. Ang galing mo naman talagang balance ang laki ng lubid mo ah. Ayan po. Kung tutusin po, pares dapat yan. Pero dahil high-tech na sila, kaya nang gawin ng isang tao lang. Isang operator. Ayan, para po itong cha-cha. Atras abante po ang gawa nito.
Ito po, pinapaikot din doon at pinapaikot din doon sa kabilang dulo. Wala po siyang partner. Ito po ang finish niya. Yan po ang finish niya. Estudyante ka pa? Ah, sipag niya, oh. Habang bakasyon sa school, tumutulong sa magulang. Yan yung mga ginagawang bag, di ba?
Oh. Wallet.
Pati wallet. Lahat ng handicraft. Ayan po, may sukat po yan. Dahil hindi naman pwedeng napakahaba, kaya dinadalawang balik nila. Ayan po. Ayan, sipag na bata. Ayan po, high-tech. Inistorbo ko siya. High-tech na ngayon. Dati po may taong nagpapaikot niyan. Ngayon, ayan na lang, hinihila na lang. Napaka-creative naman ang gumawa niyan. Thank you.